Paliwanag ng isang opisyal ng taga-Happy Land, Happy Land daw talaga pangalan ng kanilang lugar. Salitang Bisaya ito na ang ibig sabihin, tapunan.
Dati kasi yung Happy Land, ano yun eh, tapunan ng basura, tapunan ng mga taong pinapatay. Eh, ang tapunan, ibig sabihin sa Bisaya, Happy Land, Api. Ginawa na lang Happy Land. Nung katagalan, naging Happy Land. Happy Land, naging Happy Land, naging Happy Land. Nagkaroon na ng D sa huli. Kasi land, magandang pakinggan pag may D, di ba?
Larawan man ng kahirapan ng Happy Land, may mga tinig pa rin naman daw ng kaligayahan na nangingibabaw dito. Sa kabila ng hirap ng buhay, nananatili kasing positibo ang mga residente. Gaya ng limampu't siyam na taong gulang na si Jess.
Hi, Tilde! Musta?
Halos dalawampung taon na siyang naninirahan dito.
Ano, Nay? Musta?
At kilala raw siyang masayahin sa kanilang lugar.
Taba, mamaya magkukwentuhan tayo.
Tila isinasabuhay nga raw niya ang pangalang Happy Land, kaya siya naman palaging happy lang.
Hello? Hi!
Pero sa kabila ng kanyang mga ngiti, malungkot ang kwento ng buhay ni Jess.
Oh.
Bukod sa hiwalay na siya sa kanyang asawa na nakatira sa Aklan, pumanaw din ang anak niya sa sakit na tuberculosis noong nakaraang taon lang.
Kung kayo ay nasa isang lugar na
Pero nahanap naman daw niya ang kasiyahan sa pagtulong at sa pagpapasaya ng kanyang mga taga-barangay.
iyon bilang uh, residente ng uh, Barangay one oh five, naging kaugalian ko na po yung makisali sa mga activi- activity po ng Barangay one oh five na para po sa komunidad. Bali, nag, uh, ano po ako dito ng uh, Miss uh, Mayflower po noong twenty oh one. Dati, pag may mga ano pang senior citizen, pag, lalo na pag may mga kasayahan, lagi po akong isa sa naiimbita nila, pag uh, mag-inse, ganon.
Pero sa lahat ng serbisyong ibinigay ni Jess para sa mga taga-Happy Land, ang pinaka-ipinagmamalaki raw niya ang pagpapatayo rito ng chapel ng kanilang grupo. Sa isang banda, sumisimbolo raw ito sa pag-asang pinanghahawakan ng mga kagaya niyang taga rito.
Actually ho, uh, ngayon, nag-iisa na lang ho ako dahil Wala na po yung, ano, yung anak ko. Pero ang Happy Land ho, nakatatak yan dito. Kung bakit ako nananatili sa Happy Land. Ano ko na siguro yon, papel ko na sa mundo ang uh, makatulong. Masaya po. ninety-nine percent po na masaya ako na nakakatulong.